Hi! Punta tayo kila nanay. Saan tayo punta? Kila? Saan tayo punta? Kila nanay. Punta tayo kila nanay. Tara, lakad tayo. Ha? Ang gagawin natin kila nanay? Ha? Ang gagawin natin kila nanay? Ha? Mamamasyal tayo? Ha? Ha? Mamamasyal tayo? Mabilis. Lakad lang, lakad lang. Ayusin natin yung hair mo. Come here. Harap dito, ayusin natin yung buhok mo. Yan. Ah, gulo-gulo. Di nagtali ng buhok. Di ka nagtali ng buhok mo. Oh, let's go. Come on. Saan tayo pupunta? Kila? Kila nanay. Tsaka kay? Tsaka no? Kila tatay. O, tara, bilis. Dandahan lang ha. Dandahan lang tayo. Malayo-layo pa, ano? Kaya, bakit? Ha? Bakit? Sakit? Sakit paa mo? Kala ko sakit paa mo. Bihira ka na lang maglakad. Sakit pa paa mo. Oh. Lakad lang. Dito, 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 dito. May sakit, may motor, may motor. Tabi tayo, may motor. Bilis, may motor, oh. Ayun, may motor. Tara. Sige na, lakad lang. Huwag na tatakbo, huwag na tatakbo. Lakad lang. Oh, tabi, tabi, tabi. May motor, may motor. Tabi tayo. Oh, okay. Yun. Oh, punta tayo kila tatay, bilis. Pasok na, lakad na doon. Okay, dito na kami kila tatay. Lakad na. Come here. Oh.
Oh, katok na. Bilis. Ha? Sino nandito doon? Sino? Katok ka na. Say hi. Hi.
Hi.
Hi, vlog.
Hi.
Hi. Oh, si tatay, oh. Pasok na doon, bilis. Oh. Pasok na. Oh. Oh, si Jogi.
Uy, ano ang salubong?
Oh, sasalubong, oh.
Huwag lumabas eh, kaliligo lang nun eh.
Pasok, pasok, pasok. Okay, oh, bless na, bless na kay tatay, bless na.
Kaya huwag ka na lumabas. Huwag ka na lumabas.
Bless na. Bless na kay tatay, bless na. Oh, very good ah.
Hindi ko sa Burmok, huwag kang lumabas. Paluin ko.
Mercy. Oh, dinala ka ni Doggy.
Ayaw, ayaw, ayaw niya.
Doggy ah, dinila mo ah. Oh, punta na kay tatay, say hi. Hi vlog, hi Mikael, say hi. Hi. Wow.
Baba ka na lang, Burmok. Burmok, baba ka. Ha? Baba. Bumaba ka daw. Baba na.
Pinababa mo ah? Ah?
Kaliligo lang yan eh. Kaya huwag ka malabas.
Ah?
Kaya, ha? Anong titin? Anong titin? Ha? Anong titin nga? Anong titin?
Sumagot ko.
Anong titin? Kunin mo.
Init din? Mainit? Ha? Sige. Bye bye na.
Lumabas dito ka kaya. Bye-bye na, bye-bye na.
Bye-bye. Say bye-bye.
Bye-bye. Ingat.
Bye-bye.
Ingat. Chinelas ka?
Okay, suot mo slippers. Ah, suot mo na. Tara. Oh, madapa. Oh, tawag ka Lula Malen. Bless ka muna kay Lula Malen, bilis. Bless ka muna kay Lula Malen. Oh, bless ka muna. Oh, diyan na nang Marlene, oh. Ayan na, diyan na, nandiyan na, nandiyan na. Oh. Magbe-bless na, magbe-bless, magbe-bless.
Hoy! Yan! Magbibis si Mikael.
Oh, magbe-bless na.
Vlogger na baby ko. Ay, pogi.
Bye.
Saan punta mo, pogi?
Wait.
Hoy! Vlogger na papa mo, oh!
Hello, Michael!
Say hi.
Hello, Michael!
Hello, hi. <laughs> Let's go. Dito namin nang. Oh, pagtatakbo ha. Lakad lang, lakad lang. Uwi na tayo. Ha? Tae? Ay nga po, tae. Tae ng aso. Uwi na tayo ha? Oh, huwag tumakbo. May bike, may bike, may bike, may bike, may bike. Huwag tumakbo, may bike. May bike, may bike. Oh, tara na, tara na. Lakad lang, lakad. Uwi tayo. Oops, may motor. Oh, tara. Oh, may kotse, may kotse, may kotse. Tabi tayo, tabi, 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 may kotse. May kotse, tabi tayo. Bilis, lakad. Bakit?
Oh, ba't mo tinapon yung slippers mo? Ah. Ba't mo tinapon? Ligpit mo kaya, lagay mo sa ilalim ng hagdanan. Ligpit mo sa ilalim ng hagdanan. Sige na.